Hello po. Magandang buhay. Ano yun?
Parang merong nag-ano.
Ha?
Parang merong paging.
<laughs> Oo, kaya nga eh. Kaya sabi ko, ano yun? Kain po tayo. Lunch tayo. Oras na ba? Oh? Ah, ano pa lang? 11:40. Makulimlim sa labas. Maambon-ambon. Thank you, Lord, sa blessings. Kain po tayo. Ulam namin, nilagang okra. Baloni. Saka, bigat layo. Siladang pipino. Pipino, kamatis, sibuyas. Siling berde. Ayan. Okay na yan. Oh. Solve na ako dito. Apo, kain. Tapos may okra pa. Oh.
Naghanap ng ice candy.
Ba't di ka na gano'n kanina? Tawag.
Tagal pa.
Mga bata.
Mga estudyante.
Mamaya, pagbalik mo, magdala ka. Kain tayo. Walang maluto eh. Balon eh. Pwede na yan. Ay, iniwan ni Erwin. Gatas. Dalawa yung mga gatas mga bata. Gusto eh. Kain po tayo. Malungkot ang araw, oh. Ang kulimlim eh. Tapos parang ang tahimik sa labas. Parang iba. So, minsan dyan, ang ingay eh. Ngayon, tahimik. Ano kaya mayroon? <laughs> Kain ko yung sili. Iba yung ano, anghang.
Ang tagtakan nito.
Ito lang. Oh, gusto mo ba? Tuyo? Sa?
Yeah.
Ha? Ito, oh. Suka. Nilagang okra. Pipino lang, ayos na eh. Kaya hindi ako magpapakawala ang pipino eh. So, walang madukot. Kahit scrambled egg lang ang ulam pag may pipino. Solved na. <laughs> Bati si Lian, nagbaon ng kanin eh. Luto ako ng egg hotdog and rice para kay kuya niya nang makita. Namsi, I want to baon to. Sige. Baon. Kaya aga kasi nagkain yun eh. Alas 5 pa ang labas nun. Alanganin yung pasok alas 12 sa hanggang alas 5. Umaga pang kain, alas 10. Gugutomin eh. Ito yung baloney. Yung isa salami. Yung bilog na malaki. Buto ng kalamansi. Ay po guys, inyong tanghalian. Kain po tayo. Shout out po sa lahat. <clears throat> Parang iba talaga yung araw na to. Tahimik. Parang lungkot. <laughs> Malakas na ulan na naman mamaya. Kasi ang dilim oh.
Wala nagtatrabaho eh.
Saan? Ay, kanina di ba? Mamaya mo na nga nag-ano.
Ano yung tanghali ka kumakain yun?
Kain ko yung ano, buto ng kalamansi. <laughs> Lagyan ko sing kalamansi. Martes. Martes ngayon ba? Ilang araw na lang, Pasko na. Parang tahimik yung Pasko. Pero yung ano, mga bata, mga excited. <coughs> Excuse. Excited mga bata. Christmas party. Apo ko nga eh. Nag-pledge. Ano daw ang tawag? Donut. Dadala daw siya ng donut. Aba, lahat ng kaklase, tinanong kung anong flavor ang gusto. Sabi ng mama niya, assorted yun, hindi ka pwedeng mamili. Lalo na pag maramihan yung bili. Basta, gusto daw nila ng ganito, gusto daw nila ng ganon, sabi. <laughs> Bahala na kung anong maano. Christmas party nila, 19 daw eh. Dati 20. Ngayon, naging 19. Ano mayroon sa 19? Ah.
Anniversary.
Wow, alam niya. <laughs> Ano po? 34 years na kami sa 19. Parang kailan lang, ano? Hanggang ngayon, aso't pusa pa rin. <laughs> Yun talaga, guys. Wala daw thrill pag hindi naging aso't pusa eh. Sige lang. Fight, fight, fight. <laughs> 34 years sa 19. O, di ba? Aso't pusa pa rin.
Abo, ebidensya. Busog na siya. Hindi, solve na rin ako. Dami ko rin nakain eh. Ubos. Oh, linis din ng pinggan niya. Eh, tira nito, mamayang gabi pa uli. Oh, di ba? <laughs> Ganon din ako. Excuse me po. O siya, bye-bye na. Busog na kami. Bye-bye. Shout out sa lahat. Magandang buhay.